Mga ka-antrep, good evening po sa ating lahat. Welcome back again to our channel. Kumusta po kayo? So, nahihirapan ka bang humanap ng piston kit or piston cap or piston sa online? So, hindi ka sigurado kasi sa totoo lang ang hirap humanap ng piston para sa Honda Beat F I. Meron po kasing version-version ang Honda Beat F I. So, ganun din yung kanyang piston or piston kit or yung piston cap man yan or ring. So, kung ano yung, yung piston, ayun din ang magiging piston ring mo. So, medyo maraming nahihirapan bumili online at ang isa sa pinaka nakakatakot doon, lalong-lalo na kung wala ka naman masyadong budget, ay kung mali yung mabili mo. Dahil nga pag sa online, yung description nila, sabi version one, version two, ay same lang siya. So, pa, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung ano ba yung pang version two na piston ng pang Honda Beat F I. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel na ito at hindi pa nakapag-subscribe, ang pinag-uusapan po natin dito ay tungkol po sa pagsisimula ng motor parts business and accessories or motorcycle and repair shop business. At of course, mga sinishare ko rin dito ang mga basic parts na pwede nyong uh, matuna, matutunan or maging aware kayo or maging familiar kung ano nga ba yung mga parts na pwede nyong bilhin or katulad para sa inyong mga motorsiklo. So, kung interesado ka, pakiclick po ng ating subscribe button at pati na rin po yung notification bell para ma-notify ka tuwing may mga ina-upload po tayong bagong video. So, hapon na kanina, may uh, bumili, may humabol pa, pasara na yung aming ano, roll up at may humabol pa na bibili ng kanyang piston. Okay, so marami pong piston available or piston kit sa uh, online kahit saan marami. Ang problema lang kapag nag-search ka online ay hindi eksaktong pinapakita kung anong version yung kanilang pinupost. Sa totoo lang, kahit itry nyo ngayon, piston kit or piston ng Honda Beat F I, kahit i-detail mo na version one or version two, hindi nila nasusulatan. Minsan or madalas, may mga pagkakamali sa description. Kaya marami din tayong mga ka-antrep talaga na medyo, ayan nga, umon-, umorder online, mali ang pinadala. So, hindi mo magagamit. Ngayon, pupunta ka sa mga shop, gusto mong pasaulian, hindi namin sasaulian yon. Yun talaga yung risk mo. Ngayon, pasasaulian mo sa kakilala mo, ibebenta mo siya ng mas mura doon sa pagkakabili mo para bumili ka ulit. Ngayon, ang tendency nun, hindi ka nabibili ulit sa online dahil nga ang mga pinapakita sa online, hindi eksakto kung ano yung kailangan mo, hindi nakadetail kung V one or V two. Ngayon, ayan po ipapakita ko sa inyo ang pang V two na Honda Beat F I. So pag sinabi nating uh, piston, Uh, kit, ayan po ay nakabox at may kasama po yan sa loob na piston or piston cap plus piston lock. Ito yung tinatawag nating piston cap or piston. <clears throat> Kasi pwede naman pong bumili ng ring lang. So kung anong version ng piston mo, yun din yung ring na kailangan dapat. So ito yung piston cap, ito yung piston lock, at ito yung piston pin. So version two yung hinahanap ng ating customer. Medyo magtataka tayo na bakit ang uh, version two lumiit, 'di ba? So ito po siya. Ito ang pang version two na piston kit ng pang Honda Beat F I V two. Hawig na hawig siya, or sa pagtingin mo talaga magpa-, may pagkakapareho siya sa pang-click. So kapag tiningnan nyo po online ay ayan ngayon, pag sana napanood nyo ang video na ito dahil ito po siya. Makikita nyo dyan kasi nakasulat V one, V two. Pero I, I don't believe na ang V one is same with the V two. <clears throat> Sundan nyo po ang ating uh, videos at baka i-upload ko rin po ang pang V one. So ganito yung itsura niya. Maliit. <clears throat> Maliit po siya. Flat dito. Malaki ang pagkaka-flat dito sa part ng kanyang piston pin. Ayan siya. At ito ay medyo matangkad siya. Yan kasi kung sobrang tangkad naman, ibubunggo naman to <clears throat> dun sa cylinder. So ganito itsura niya, plus may kanal siya dito para sa engine valve. May mga ano kasi, may mga piston na walang butas dito, yung walang kanal. Yung para sa anuhan ng mga engine valve, yan siya. So this is standard. Malalaman nyo rin kung bore na siya or na-rebore na dito. S T D meaning, meaning standard. Tapos kung halimbawang uh, na-rebore nyo na ng zero point two five, nakasulat yan dyan zero point two five. Ganun din sa box, nakalagay dyan sa box. Kaya lang hindi ko ipapakita yung kanyang brand. Okay, pero baka malalaman nyo pa rin. Ayan, nakalagay dyan kung standard ba siya or dyan din nakalagay kung siya ay, uh, ano ba tawag dito? <laughs> Wait lang, kaanuhin ako. Ang problema lang kasi kahit sa packaging nga ay hindi nakasulat kung pang V one or V two siya. Yun ang problema kahit na branded na siya. So sa ibang brand ganun din. Meron ding, ayan, Beat F I lang siya. Ganyan. Ayan, ganyan lang siya. Pero hindi naman siya, ano, hindi naman siya naka-detail kung V one or V two. Ganyan lang siya, Beat F I. Same with the packaging nito na Beat F I lang siya. So, ganito siya mapayat. Ngayon, marami, may mga nag, ano nga din, may, actually yun siya, yun nga, gusto niyang umorder sa online. Kaya lang, hindi nga niya maano, makita kung ano ba talaga doon. So, syempre, Kung nasa shop kayo pumunta, ay makikita nyo talaga kung ano yung itsura, 'di ba? Kasi sa online nga daw, wala daw makita. Meron naman yan, kaya lang sa description nga doon nagkakatalo. Palagi ko nire-remind doon sa mga namimili online, yung walang mga, yung shop na walang physical shop talaga actually at nakikigrab lang ng picture doon sa mga may shop talaga. So, hindi sila sigurado doon sa description. One time nga, 'di ba, yung block yung na-share ko sa inyo dito, block ng pang F I, kasi doon daw sa kanyang ano, sa description daw, uh, cylinder block ng X R M one two five, F I at saka slash carb daw. So, in-expect niya na same. Ngayon, pinadala sa kanya, mali, hindi magkasya. So, may mga available yan, kaya lang nga, pagdating sa description, doon na nagkakatalo-talo. Same thing with the dito, with the nitong piston na ito na Uh, V one slash V two, nakaganon siya. So, sa pagkakaalam ko, ay ito yung pang V two. Ayan, maliit, makitid, medyo matangkad ito. Ito yung pang V two. Where yung ano naman, yung pang, uh, V one na hindi nga nasasabi kasi sa description is ganito. Ito siya. Yan, pabilog. Yung dito niya ay ganyan lang siya kaliit. Hindi kagaya nito, oh, na malapad yung kanyang pagka-flat dito. Yan siya. Tapos, medyo matangkad ng konti. Matangkad ng konti yung lid niya. At saka, matangkad talaga siya ang piston. Tapos, ang itong sa kanyang labi-labi na ito ay medyo palapad siya. Yan. Medyo palapad siya. Hindi siya patayo kagaya ni V two. Yan siya. So, marami nagkakamali. Minsan, nakikita doon sa, ano, sa description, ganitong itsura, i-slash V one, V two. Minsan naman, sa description, ito ipapakita V one, V two. Pero, magkaiba sila. Ngayon, kapag binili mo, hindi mo sila magagamit kasi hindi ito pwede eh. Hindi sila pwede talaga na ilagay ito para dito or dito para dito. Ta- plus pa doon na problema ay yung sa kanyang packaging. Yung sa packaging, wala nakasulat kung pang V one at V two. Malalaman mo na lang talaga kapag may personal or first-hand experience ka doon sa mga klase ng piston na yun. Hindi kagaya yung mga basic or yung mga ano, yung mga, ang tawag dito, yung mga ibang klaseng ano, yung mga fast moving na talaga at matagal na sa market ay talagang kilalang kilala na. So ngayon, alam na ng mga ano, ng mga alam na alam niyo na kung ano yung pang piston kit ng pang V two na Honda Beat F I. Thank you! Sana'y nagustuhan niyo ang video natin. Please paki-like naman and pa-subscribe. Bye-bye! See you on my next video!